Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Pwede na.
Rosisa.
Si Amori na. Amori, basa.
Ninding oras na ang kaluluwa sa katawan niyong sumakop sa tanan ay agad pinanaugan niyang sino ni Abraham.
Kalangkap ang kaluluwa sa katawan ay tumira. Lubos ang omnipotensya, buong pagka-Diyos niya at kabaksikang lahat na.
At hiwalay ang kaluluwa at katawan ay ang buong kadiyusan niya at kapangyarihan na kapwa nilang kapat.
Ibig nang ipakilala sa tao at ipakita buong pagka-Diyos niya nang magsisampalataya ang bulag na kaluluwa.
At nasasalatan tayo ng kaliwagan.
Kaya nga pinanaugan ng berbo at pinarunan ng limbo ng mga banal.
Doon naman ay kasama tanang angheles sa gloria, nagpupuri't nagsasaya, at sila ang nangunguna sa nanalo't nagbiktorya.
Ay nasasarang pinto ay nasususian. Sa Salmos ay nasaysay, nasasaysay ng madlang kasangkapan para parang tansot bakal.
Ay ano'y mapasok na ng mananakop sa sala, angheles niyang kasama, nangusap kapag karaka, ito ang ipinagbadya.
Atolete portas principes vestras et eleva meme porta aeternalis et intubete rex gloria.
Buksi ang pintuan ninyo, prinsipes ng mga lilo, at papasok ngayon dito itong haring mananalo sa langit, sadyang imperyo.
Ay may pagsaysay niyang angeles na tanang agad ipinagwasakan yung pintong matitibay na mga demonyong
Pumasok kapag karaka itong sumakop sa sala, inaliw niyang lahat na ang durong kaluluwa, patriarkas at propeta.
At na totoo yaong madilim na sino.
Ngunit lalong hirap ito at kasakitang totoo ng mga lilong demonyo.
Sabihin ang katuwaan niyong mga santong banal, papupuri walang humpay, at dumating ang Maykapal sa kanilang hinihintay.
Nasunod na nga ang pita ni Abraham na patriarka, natuwa at naligaya si David, bunying propeta Jeremias at iba pa.
Ano pa't ganap na ganap na ganap ang tuwa't pasasalamat sa sumakop at naghirap at aling dilang matalas doo'y makapangungusap.
Nang husto na't walang kulang, maganap na tatlong araw ng kaniyang pagkamatay, sumulid na sa katawan kaluluwa niyang mahal.
Kalangkap din at kasama buong pagka-Diyos niya. Kabagsikang walang hanggan at kapangyarihang sadya na walang makakapara.
Namimitak at sisilang ang araw sa silangan nang lumabas sa baunan, iyong sumakop sa tanan, siya na ngang pagkabuhay.
Dikit na walang katulad, katawa'y sakdal ng dilag, lubos na pagkaliwanag nitong nanalong nagbuhat na ikalawang persona.
Pagkalabas sa baunan ng mahal niyang katawan, natulig at nangabuan, naparapat na sunggaban ang duroong mga bantay.
Isang anghel ang nanaog sa batong takip lumuklok, dikit at kalugod-lugod, di matitigang tibubol sino mang mahinang loob.
Nagwagi na ngang totoo ang puong si Hesu Kristo, at pawa niyang tinalo ang sukab at mga lilo, kaaway niyang demonyo.
At doon sa pagkaluklo ng bumantay na soldados, ang mabunying si Longinos, nag-iba't nagbagong loob ng ito ay mapanood.
Natakot ngani nangamba ang kaniyang kaluluwa. Nag-isip, nag-alala, agad sumampalataya kay Jesus na Poong Ama.
Ano'y nang mahimasmasan, loob nilang nalunasan, agad nang nasang usapan ng yao'y patakpan-takpan, huwag ipagmakaingay.
Ang bayaning si Longino, di pumayag, di sumunod. Sa baya'y agad pumasok, humarap na at dumulog sa eskribas at Pariseo.
Na kaniyang tinuran, pinunong bayan ay anyang mahal Yaong kay Jesus na bangkay ngayon nag-uling nabuhay.
Kami nagsisitanot na parapat na subasob ng malaking pagkalunos sa kaliwanagang puspos niyong katawan ni Jesus.
Lagi kumatangkong tanan na inyong paniwala at pawang katotohanan. Kaninang madaling araw siya paglabas sa hukay.
Ang mabandiyaw mo ika na kay Lunginong balita nangagulo alipala yung mga aliktiya at nangawalan ng diwa.
Isipan nga nila at kanilang minaganda. Sinad kapag karaka, si Lunginot at iba pa soldados niyang kasama.
Ang ilang napipisan dito'y pawang punong bayan. Aming pangakong matibay, ginto't pilak, kayamanan, opisyo at katungkulan.
Ibigay namin anuman ang iyong hingin. Ito lamang ay lihim. Huwag nang sabi-sabihin sa tao, sino mat alin.
Ang mga soldado, taksil at mapangimbulos, Puso nila'y nang nagugulo sa mga pangakong ito nagpayag na pao.
Ngunit yung si Longinos, Kapitan, timtim ang luha, munti may di malamuyot sa pangako't mga handog niyo, mga Parisiyos.
At tinalikdan ang layaw sa kalupaan. Nagbago na nga ng asal, kumilala ng matibay sa Diyos na poong mahal.
Ang sinagot sa mga hungang naluog, aniya'y kahit malagot, hininga ko may matapos ay aking ipagbabantog.
Mamalitaan mga taong karamihan dito sa loob ng bayan ng totoong pagkabuhay ng iyong pinarusahan.
Nang ito ay mawika na ni Longinos na nagbadya, pumanaw kapag karaka, ang balang taong makita, pinamalitan niya.
Narito ng bayaning si Longino sa madla't maraming tao na nabuhay ngang totoo ang Poong Jesucristo.
Anay sa hindi pumayag si Longinos na mapalad, ay nangapot na lahat. Ang Pariseo at Eskribas dibdib ay halos mawala.
Agad nilang inutusan ang soldadong karamihan na hanaping pagpilitan kahit saan man humanggan yaong bayaning kapitan.
Ano pa nga't di napagod ang umusig na soldados, at sapagkat si Longinos nagkusa ng napagapos sa mga taksil na loob.
Ang kaniyang napagbulay sa sariling gunam-gunam, ang Diyos aniyang mahal, napamura't napatampal bago'y walang kasalanan.
Ay ako pa kaya baga taong lilot palamara, parating nagkakasala. Ano at hindi magbata nitong kanilang parusa.
Alipala ay nagturing sa nangagsihuling taksil, ay aniya mga giliw. Ako ay bago patayin, sumandaling inyong dinggin.
Kikilalanin kong utang sa inyong nagkakapisa. Kung ako'y inyong pakinggan, yamang hindi maliliban, yaring aking pagkamatay.
Napaoot nagsipayag ang soldadong mararahas at si Longhinong mapalad Alipalay nagpahayag, ito ang ipinangusap.
Mga irog ko aniya, katutukot aking sama ay mula ng una-una, bulag yaring mga mata, loob 10 kaluluwa.
Walang munting malay-malay sa daan ng katwiran, at ang nakikita ko lamang ay ang mga likong aral, lihis nating kagawan. Mula ng aking maulos ang tagiliran ni Jesus, dugo't tubig ang sumipot sa kabulagan kong puspos, siyang tangtong nakagamot. Dugo niyang mahalaga tumama sa aking mata, ay siyang nakaginhawa, lumiwanag nakakita ang bulag kong kaluluwa. At bukod sa rito naman nang siya'y ating tanuran, sa huwertong pinaglibingan at ang lumabas sa hukay, kataway nakakasilaw.
Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang mamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.
Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo'y ang magdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sabay-sabay ngang mag-aawitan ang mga bansa. Tayo'y itinuring ng Panginoon bilang mga anak. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Wala po Sis Emma para pagbabasa ng gospel. Pwedeng ako na lang po. Alleluia, Alleluia.
Wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, chapter 5, verses 17 to 19. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Tandaan ninyo, maglalaho ang langit at lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang bisa sa kalit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao, ay magiging
Mababa.
pinakamababa sa kaharian ng langit, ngunit ang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa mga tao na tuparin iyon ay magiging dakila sa kaharian ng langit. Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.